Magandang buhay, mga beshi! Ngayong araw nga pala, mga beshi, ay gagala ang mga beshi nyo sa dagat. Ay ako lang pala, manunood lang kayo. Naglalakad na nga pala ako niyan, mga beshi. At habang naglalakad nga ako, mga beshi, napansin ko na walang masyadong tao sa may kalsada. Dahil din siguro sa sobrang init. Sayang nga din naman ang ina-apply na pangpaganda. Medyo nakikita ko na nga, mga beshi, ang dagat. Buti nga din mga beshi ay may madaanan ka pa ding malililom. Kaso nga pagdating mo sa may dagat ay sobrang init na din. Napakadami na nga, mga beshing basnig din eh. Pag inikot mo nga ay puro basnig na nga ang makikita mo. At kapag sabay-sabay nga yan, mga beshi, nagkaroon ng huli, tiyak marami kang maiuwi na ulam. Baka nga lumipas ng isang linggo may ulam ka pa din. Hindi ko nga naabutan, mga beshi, na nagbababa sila ng isda. At madilim pa nga, andyan na sila. Napakadami na nga, mga beshing basnig. Pero hindi pa rin tumitigil ang mga tao sa paggawa nito. At ayan pa nga, may isa pa nga ginagawa. Lumapit nga ako, mga beshi, sa mga nakabilad na daing at tuyo. Napakasarap nga nito, mga beshi. Lalo na kapag ito ay inihaw o kaya naman ay pirito. Kahit nga nandini ka lang sa probinsya, mga beshi, ay buhay na buhay ka na. Maging masipag ka lang sa araw-araw. Marami kang pwedeng pagkakitaan tulad ng pagbibilad ng tuyo, pangangawil, at pang-iistiba. Pang-iistiba nga pala, mga beshi, ang ginagawa ng mga bata dito. Ang pang-iistiba nga pala dito sa amin, mga beshi, ay yung panghihingi ng isda sa basnig. At ayan na nga, mga beshi, nakita ko yung mga bata, may bitbit na isda. Ibebenta daw pala nila yan para meron silang pangbaon sa school. Hirap na hirap na nga siya, mga beshi, sobrang bigat ng isda. Binebenta nga sa akin yan, mga beshi, kaso lang sabi ko ibibidyo ko lang siya at wala din akong pambili. Pauwi na nga pala ako, mga beshi. Sobrang init na din kasi. At dahil nga hindi ako nakaabot, wala akong naiuwing ulam. At nasa bahay na nga pala ako niyan, mga beshi. Buti na lang si mama may dalang ulam. May talong at isda. Binigay daw sa kanya yan. Sana all. Iihawin niya daw yan at sasabawan. At kinapitan ko na nga yung isda at malaki nga. Salmon daw ang tawag dyan, sabi ni mama. Pagbalik ko nga ulit kay mama, ay nililinisan niya na yung isda at lulutuin na daw. Napakasipag nga niyang mama ko na yan. Tapos na nga palang magluto si mama ng ulam at kakain na kami. Bye-bye, mga beshi! Sa uulitin! God bless!